Ngayon guys, pagkatapos natin kumain, ay baby mo. Okay. Chocolate ito. Ngayon guys, pagkatapos natin kumain ng agahan, no, after 30 to 40 minutes, yung sunod natin na gagawin is buko. Yan o, buko. Ginagawa ko, pinakukuluan ko yan, na tanggalin mo yung ano, laman. Tapos, lagay mo sa kaserola, tapos pakuluan mo. Yan na ngayon yung result. Okay. Yung pag-take ko nito is ano lang, gradual lang, konti-unti lang, hindi maramihan. Ayan lang, isang tasa lang guys. Pwede mong kainin yung ano, laman. Mas pinili ko hindi mo na kainin kasi kagabi pa yan. O, nilagay ko lang sa ref yan. Yan, buko. Pinakuluan ko yan. Maganda yan para sa tiyan. Okay? 30 to 40 minutes after breakfast or meal. Pati sa tanghali, ganyan din yung ginawa. Pagkatapos kumain. Okay ba guys?